Sige, go.
Tama na eh.
So mao ni ang gamiton karon nga ah, oil. Pulihan to namo tong unang oil kay marubo man to klaro. So nakita man to ninyo sa first video, nakita ninyo nga na siya aso nga itom. Di lang maklaro tong puti nga aso kay kuan man kanang hayag pa man. So no, ah uh, testingan na to, mawala ba gyud. So amo sa ito bill.
Wala na, one hundred na to.
Okay. Naa ni akong amigo si T M tunay na mechanic. <laughs> Diri ra mo.
Ito lang sa kalam. Hi. Yawa sa pagkita kay kurog sa kamot yawa.
Diri makitang katag ron. Kay ikat katong una nga web isa gibutangan na ni.
<laughs> Sumipit.
Mo to imo oil ba?
Aha.
Katong gibutangan na na ba?
Atay nga niyo.
Oh, kato.
Bagay kay na ba?
Mo gito part. Awa, di mo ko master yawa. Master may kuha ni sa una yawa.
Humot nga oil we.
Okay kayo. Yawa. Yawa, April. Oh, Idol. Ah.
Gerson, di ba na mandalan Jollibee diri, karinderya na lang.
Yawa. <laughs>
Goods.
Pwede man ta manawag.
Wa kalibangon kay ko bay. Ano ka padulong dol?
Sipa-sipaon sa pero musakang oil.
Kapantalon man lagi. Pantalon man lagi.
Una yung bago ron.
Bakal bago ron kay ito na Binson, di mo kayo mo kuya.
Oh, na sikat lang may tarawa mo nagatsinilas ang mga trabante trabante sa oh.
Dapat di mo niatag.
Napa diha?
Naka-premiera man na oil.
Ah, tingka kay nani mo amigo ba.
Oh, wala na yung mga smoke ko. <laughs> Ha?
Neutral ay. Neutral.
Na wala man lagi ni kabalo dol.
Wa na busy kayo. Aro man diha?
Niyo? Sige gamay tayo duwa.
Hmm, why minor? Bus kay minor ba?
So gina kay ano? Gamay na kay ang oil. Kaso na daan.
Oh.
Mina-mina pa.
Wala.
Ah, dili gyud to siya madala mga boss idol kay ang diferensya sa iyang piston, ah hilis na gyud ang piston. So dili na siya ma ah ma-prepare sa ma-repair sa atong kuan ah, engine flushing.
Oo.
Mao nga inato gid ang sitwasyon. So dili gid tanan ang engine flushing nato boss idol, mawala gid ang aso. So ang pawalaon ra gid sa engine flushing kato ra yung kanang ah, carbon. Kaya ang engine flushing boss idol dili gid na siya kuan, actually mawala yung kuan niya, yung aso niya kasi diferensyado ng piston ring, siyempre ah, valve seal diferensyado na, so di gid mawala sa engine flushing. Yung carbon lang, ah, so carbon lang yung aso niya, so mawala gid na boss idol. So thank you. Yan lang ang payo ko sa inyo.
Oh. Okay. So no, mao na ito si kuan, mekanikong vlogger. Mao to'y tag-iya sa Tanix Motoshop.
Paliwanag siya sa kanyang mga kakulangan.
<laughs> So no, may ginagawa siya ngayon mga idol, ah, isang Y T X.
<laughs>
So no, nasa rila.
Oh.
<laughs> Nakarila pa.
Oh.
Paliwanag siya
Lisod-lisod jud ni.
Kaning
po tayo kasi na-defeat yung ginawa.
kaning trabaho uh, idol mo ni kuan kinalisod man pero wala tayong watay mahimo kay ah siyempre customer ito, dili pwedeng mahindian. So ah, gagawin din natin na lang talaga yung makakaya natin. Tagalog, Tagalog, Bisaya na ni.
Dagi, dami boss, og naay maka-like og maka-subscribe sa imo ah. Na sila'y, na sila'y kuan dyan ang
O si, kung naa man gali maka-like o so, sa follow sa atong Facebook page, siyempre na kitay mga palipay ah.
subscribe sa imo ah.
Dili lang sa ko magsaad kung unsay kuan ako karon mga boss idol kay sa karon ah so sige lang ta ang atong buhaton, vlog lang ta ng vlog tapos ah video lang ng video.
O sa man na mak
Ah sa wala pa gid tay kuan gyud nga angay na tong mahatag sa inyo ha. Pero sa tantong-tantong dagan sa panahon, makahatag ra gyapon ta boss idol.
And then yung nag-like at share sa kuan, thank you, thank you so much sa tanan natong mga nag-follow, nag-like, labi na sa solid customer sa Tanex Motor Shop. Thank you so much sa inyong tanan.
Yapil ang mga bracket.
Oh.
Hello guys, maayong gabi eh. So no, wala tay natiwas ang atong vlog kaganina didto sa uh, ila Tanex Motor Shop. So no, na, naa na ko sa balay karon, gikan ko nag biyahe. Ah, no? So katong oil gyud okay kayo tong oil gyud ni katong sa katong Pertua Pertua oil. So no, kay mao to'y gamit nako pod sa una nga oil sa multicab, no. Ning wala lang ko ning gamit adto sa multicab kay karon kay mahal kaayo to ang one gallon, mo abot og mga one six ang galon. So no, wala na kay ko ni gamit ato karon, pero gitry gyud nako to sa motor. Oh, sa tinuod lang gwapo gyud kay nga kuan. Gwapo to nga ano, ah, oil, no. So gi-explain man ni ni ah ni mekanikong vlogger, ah tong tag-iya sa Tanex Motor Shop, no, iyang gi-explain ganina ang unsay unsay makaya ra ato niya nga oil nga mawala. So no, ah wa di pud nato to kamayan, no, kay kato ako ako mismo akong gitry gitry gyud nako mismo kay basin di mawala, no. So so pag-try ana nako, pag-try nako wa man nawala. So no, walay ang depekto sa motor is wala sa dili ra kay carbon kun dili siya ilisanan siya og piston ring, no, nana or unsa ba ka i, uh, i need ra ba siya i-rebore, no, wa pa ta nasayod ana. So no, so ah uh, uh, mekanikong vlogger, salamat kayo sa sa imong pag-explain, no, sa atong mga supportive nga mga mga followers og atong akong ah, mga supportive na to nga subscriber, no. Salamat kayo. Ah, ug salamat po kayo kang mekanikong vlog, ah, mekanikong ah, Joel, no. Salamat kayo, siya mo'y nag ano sa motor, siya mo'y nag change oil. Salamat kayo, Will, ug sa mga kauban nila diha, si Charlie ug si Jiboy. Shout out sa inyong duha. Kani sila nga mga ano sila nga mekaniko, yung tulo nga tawo ni mekanikong vlogger. Ah, kuan ni sila kanang mga mga banggiitan ni nga mga mekaniko, no. Kung naa man galing mo'y gusto nga ipa ayo sa inyong motor, unsa unsa nga mga mga guba kanang mga troubleshooting, no, kung di makaya sa uban mekaniko, i-try ninyo adto sa mechanic um, pan sa Tanix Motor Shop, no, located at ah, Singapore Balulang, naragi na siya sa cruising Singapore Balulang, Cagayan de Oro City, no. Naay dako kay nga logo diya, Tanix Motor Shop. Ug murag try ninyo og ah, try ninyo og ah, kuan sa Google Map, no. I-try nako akong i, i, i-picture karon kung makita ba ka sa Google Map ang Tanix Motor Shop. So no, aron naa moy guide nga mo ka tuod jud mo sa Tanix Motor Shop. So no, salamat kayo, shout out sa inyong tanan, mga viewers, mga solid supporters, mga subscriber, og sa akong mga akong mga akong ginikanan, akong akong mga igsuon, shout out sa inyong tanan. Salamat kayo sa inyong pagsuporta kanako kanunay, no. Salamat kayo. Ah, maayong gabii sa inyong tanan o God bless. Thank you. So mga idol, mo ni ang shop ni Tanix, mga idol. Dali ra siya malocate. Cruising ra siya sa Singapore. So no, ana na mo ug paayo na mo. God bless.